Andrea, Seth at Francine nahagip sa video na nagpapansinan sa ABS-CBN Ball. Your latest Showbiz Chika. Maraming kaganapan ang nangyari sa ABS-CBN Ball 2023 at isa ito sa event na hinihintay at pinakahihintay ng lahat. At last night ay maraming kumikinang-kinang na mga celebrities ang umattend sa ball. At of course, isa sa inaabangan dito ay ang original GoldSquad na sina Franseth, Seth, Andrea at Kyle. Meron ding ibang nag-aabang ng update sa kanila apat kung nagkikita-kita ba sila sa loob ng ball. At lalo na kung nagpapansinan kaya sila. Pansin sa live na magkasunod sa red carpet na rumampa sina Francine, Andrea at SethFedelin. At hindi maiwasang isipin ng karamihan kung nagpapansinan nga ba ang tatlo dahil magkasunod naman sila pumasok o rumampa sa red carpet. Well, ngayon ay may clip video na lumalabas na galing ito sa ItsShowtime TikTok account na nahagip sa video si Seth, Francine at si AndreaBrillantes. Kaya narito yung video guys, panoorin mabuti at kayo na ang manood kung nagpapansinan nga ba ang tatlo or hindi.